Paano po namin malalaman kung bayad ng two years ng, ng agency namin ng Pagibig po namin? Yo, what's up mga kabayan? Welcome back sa aking channel. Ako nga po pala si Nonoy. Ayan, nakaraang video po, nagbayad po tayo ng S S dahil nagtatanong po kung paano magbayad ng S S. Ito naman, tanong ni Ma'am uh, Mia Legason. Shoutout po sa inyo, ma'am. Paano po namin malalaman kung bayad ng two years ng agency ang Pagibig po namin? Pagibig contribution naman po yung tinatanong niya dito. Ayan, bali, yun po yung ituturo ko po sa inyo kung paano makita yung Pagibig contribution natin at paano rin po magbayad sa Pagibig gamit din po ang Gcash. Through online lang po mga kabayan. Para masagot na rin natin yung katanungan ni ma'am. Bago nga po pala kayo makapagbayad ng online sa Pagibig, dapat meron po kayong account sa virtual Pagibig, nakapag-register na po kayo. May separate po tayong video doon, lalagay po natin sa description ng video, yung link na yon. Okay, simulan na po natin. And punta lang po kayo ng Google, i-type nyo lang po dyan Pagibig. Pwede rin po magbukas sa apps, pero mas uh, komportable po ako dito eh. I-click nyo yung virtual Pagibig. Check nyo yung box na yan, tapos proceed. Ayan, pag wala pa kayong account, be a member lang. Click nyo lang yung login, mag-create po kayo ng account dyan. Pero pag may account na, login nyo lang, tapos continue. Enter nyo na yung username nyo po dyan, yung email at saka password na ni-register nyo. Tapos click nyo yung login. Lalabas na po yung dashboard ng account nyo dyan sa Pagibig. Click nyo yung tatlong guhit na yan. Ayan, hi Arnel. Ayan po yung pinaka-account nyo. Ayan yung regular savings. Diyan nyo po makikita yung contribution nyo. Ayan yung Pagibig uh, regular savings details nyo. Mga binayaran nyo. Kung gusto nyo makita yung taon, yan, punta po kayo sa year, sa baba. Lagyan natin itong twenty twenty-three. Tapos view contribution. Scroll nyo lang. Ayan, makikita nyo yung transaction date, kung kailan kayo nagbayad, reference number. Slide nyo lang yan, pakanan. Ayan, kung amount pati yung status. Check naman natin twenty twenty-four. Pero hindi pa ako nakabayad eh. Papakita ko lang po sa inyo. Tapos view contribution. Siyempre, obvious wala po yan. Ayan, nakalagay sa baba, no payment found for this year. Ayan, magbabayad po tayo. Babayaran natin yung first quarter ng twenty twenty-four. Punta kayo dyan ulit. Tapos, payments, pay online.
Membership savings. Ah, regular savings pala yan. Ayan, maglo-load po yan. Ayan, may mga pwede nyong bayaran, Visa. Click nyo yan, membership, membership category. Siyempre, overseas po. Payment method. Credit or debit card pwede. At saka Maya or Gcash. Dito tayo sa Maya Gcash. Lagay nyo na yung Pagibig I D number nyo dyan. Click nyo yung verify. Ayan, lalabas na po yung pangalan nyo dyan. Tapos, membership savings, two hundred po yung binabayaran sa Pagibig ngayon. Lagay nyo lang dyan. Tapos, ito, period covered from. Tingnan natin kung masasama yung January. Ayaw. Sayang naman. Dito na tayo sa February up to April. three months po babayaran natin. And twenty twenty-four. Click nyo yung period covered duration. Click nyo kung ilang buwan babayaran nyo. Lalabas na po yan kung hanggang saang buwan. Yan, nasa baba. April, three months. Tapos yung amount, six hundred. Tapos convenience fee, five pesos lang po yan. Tapos click nyo na yung next. Ah, reviewin po muna natin. Pag okay na, click nyo yung next. Yan, billing address po yan. Yung sa billing address one, yung streets nyo po lagay nyo dyan. Tapos barangay naman sa two. Tapos ayan, city. Zip code. Dito sa mobile number, ayan, magkakaputol-putol kasi ito eh. Yan, plus six three sa taas. Tapos dito sa prefix, yung apat na kasunod na number nyo. Yan, katulad sa akin, zero nine four three. Ewan ko ba't pinutol-putol pa ng Pagibig to eh. Tapos dito naman yung karugtong. Anak ng pating talaga oh. Hmm. Pwede naman natang ipagtuloy-tuloy yun eh. Anyway, sundin na lang po natin. Yan. Tapos email address nyo. Kasi magte-text po yan pagkabayad nyo at mag-i-email. Tapos gayahin nyo lang yung image code na yan. Lagay nyo dyan sa box. Pag nahirapan kayo, pwede nyong ilagay ulitin yan. Yan, gayahin nyo lang yan. Iba-iba po yung lalabas ha, depende po yan. Pag nahirapan kayo, try different words, i-click nyo lang yan. Tapos check nyo na yung box na yan. Next na, next nyo na, review po ulit natin. Review nyo lang po palagi bago nyo i-submit. Click nyo yung next. Ayan, summary na po yan.
Tapos proceed nyo na pag okay na. Ayan, tas Gcash, syempre yun po yung gagawin, gagamitin natin. Tas mobile number nyo na sa Gcash, tas next. Magsisend ng O T P ang Gcash. Enter nyo lang dyan. Sunod na yung PIN number nyo sa Gcash dyan. Next nyo lang. Ayan, PIN number ng Gcash. Next ulit. Payment. Ayan, lalabas yung summary payment. Click nyo lang yung pay. Tapos click nyo na yung proceed. Ayan, successful na po yung bayad nyo sa Pagibig. Screenshot nyo lang yan. Pero mag-may message din po yan at sa email at magte-text sa number nyo. Ayan, message yan, saka S M S, saka email. Ayan mga kabayan, ganun lang po kung paano magbayad ng Pagibig contribution online gamit po ang Gcash. Maraming salamat. Ayun mga kabayan, sana nasagot natin yung katanungan ni ma'am at sana nakatulong po itong video na to. Pakipollow na lang po ako sa aking YouTube channel at Facebook page, O F W Nonoy, at palike na rin po at pa-share. Maraming salamat.